Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Abril labing siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, Pisces, habang ang buwan ay dumadaan sa Capricorn, maglaan ka ng oras upang mag-ugat at magpakatatag sa kaligtasan at seguridad na nakapaligid sa iyo. Ang iyong malalim na emosyonal na kalikasan ay kumikislap ng may isang hindi matitinag na intensity na kayang mag-akit ng mga tao patungo sa iyo, at ngayong araw, hindi ito magkakaroon ng pagkakaiba. Payagan mong maramdaman ang kaligayahan at kasiyahan, dahil ang pagdama ng ganitong kalagayan ay mag-aangat sa iyong mga iniisip at mga kilos sa buong araw. Ang iyong likas na kakayahan na maramdaman ang malalim na kahulugan ng mga bagay at pakiramdam ay nagdadala sa iyo ng mga pagkakataon upang magsimulang magsalita at magbahagi ng iyong damdamin. Ang iyong pagiging bukas at handang magpakita ng iyong totoo at malalim na sarili ay magsisilbing gabay para sa mas makulay na ugnayan sa mga tao sa iyong paligid. Huwag matakot na magpahayag ng iyong nararamdaman, sapagkat ang bawat pagkakataon na ibahagi ito ay isang pagkakataon upang palalimin ang iyong koneksyon sa iba. Habang tinatahak mo ang araw na ito, maglaan ng pansin sa mga pagkakataon na maaaring magbigay sa iyo ng mga makulay na bagong ugnayan. Isang maswerteng pagkakataon ay maaaring dumaan sa iyo ngayong araw. Mag-ingat sa isang hindi inaasahang pagkikita o pagkakataon na maaaring magsimula bilang isang simpleng pag-uusap, ngunit magbukas ng posibilidad para sa isang maganda at mas matibay na pagkakaibigan. Ang enerhiya ng araw na ito, na may simbolo ng kabayo, ay nagpapalakas sa iyong kakayahan na magbuo ng malalim na koneksyon at magbigay ng kalayaan sa iyong mga pakikisalamuha. Huwag kalimutan na ang pagbuo ng mga ugnayan ay hindi palaging nangangailangan ng pagsunod sa mga alituntunin o pamantayan. Madalas, ang pagiging bukas at maligaya sa pakikisalamuha ay ang magdadala sa iyo ng pinakamagandang mga resulta. Tanggapin ang pagkakataong ito at magbahagi ng iyong natatanging nilalaman sa mundo. Ang iyong presensya ay nagdadala ng liwanag at kaligayahan, at ang mga tao sa iyong paligid ay makikinabang mula dito. Sa makatuwid, hayaan mong magbukas ang mga pintuan ng mga bagong pakikipagkaibigan at masaya kang makita ang mga pagkakataon na magdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang paglalakbay ng buwan sa Capricorn ay nagsisilbing paalala sa iyo upang maglaan ng oras, upang magmuni-muni at pag-isipan kung ano ang nagdudulot sa iyo ng kaginhawaan at kapayapaan sa iyong buhay.
Habang ang iyong namumunong planeta ay nagtutulak sa iyo na magpahayag ng iyong emosyonal na kalikasan, huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong mga iniisip sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong kaluluwa ay may kahalagahan sa kakayahang maramdaman ang malalim na aspeto ng buhay, at sa pagpapahayag ng iyong nararamdaman, mapapalalim mo ang iyong mga relasyon. Ang pagiging tapat at bukas sa iyong emosyon ay isang lakas na magdadala sa iyo ng higit pang kaligayahan at kasiyahan sa mga interaksyon mo sa iba. Huwag matakot na maging vulnerable, sa kabaligtaran, ang pagiging tapat sa iyong sarili at sa iyong nararamdaman ay magdudulot ng mas magaan na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Sa paglalahad ng araw, tandaan na ang iyong kakayahang mag-connect sa iba ay nagmumula sa iyong sariling pakiramdam ng kaligtasan at kapanatagan. Kapag ikaw ay nararamdaman ng kumpiyansa at kaligayahan sa iyong sariling kalagayan, nagiging mas madali para sa iyo na magbukas at magbahagi ng iyong nararamdaman. Mahalaga ang pag-aalaga sa iyong panloob na mundo, kaya't maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga nararamdaman at magpahinga upang magsimula ng isang bagong araw na may mas maliwanag na pananaw. Huwag kalimutan na ang mga positibong pagbabago ay nagsisimula mula sa loob, kaya alagaan ang iyong sarili at magtiwala na ang mga magagandang bagay ay darating. Payagan ang mainit na liwanag ng kasiyahan at kaligayahan na magbigay gabay sa iyo patungo sa mga bagong pakikipagsapalaran at oportunidad na magdadala ng mas mataas na antas ng paglago at tagumpay sa iyong buhay. Habang ikaw ay dumadaan sa mga pagkakataon na ito, huwag kalimutan ang mga maswerteng elemento ng araw na ito. Ang kulay na magdadala sa iyo ng positibong enerhiya ay dilaw, isang kulay na kumakatawan sa kaligayahan, kagalakan, at liwanag. Makakatulong ang dilaw upang magdala ng liwanag sa iyong isip at magpahina ng mga negatibong emosyon na maaaring magbigay hirap sa iyo. Ang maswerteng numero na magdadala ng magagandang pagkakataon ay lima, kaya't maglaan ng pansin sa mga pagkakataon na may kaugnayan dito, at maghanap ng mga senyales na maaaring magbigay gabay sa iyo. Samantala, ang maswerteng gawain na maaari mong isagawa ngayong araw ay ang maglaan ng oras para sa pagninilay-nilay at mag-journal. Ang pagsusulat ng iyong mga saloobin at damdamin ay makakatulong upang mailabas ang anumang kabigatan at magbigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa iyong mga layunin. Sa ganitong paraan, magagawa mong mag-isip ng malalim at makapaghanda para sa mas magaan at matagumpay na hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga pagkakataon at pagbabago sa iyong buhay. Magtiwala sa iyong kakayahan at lakas na magpatuloy sa mga hamon ng buhay, at patuloy na yakapin ang mga bagong pagkakataon na darating. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay isang hakbang patungo sa mas matagumpay na bukas, kaya't magtiwala sa iyong intuisyon at magpatuloy sa iyong landas.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.